Gumising si Jacob, ang Czech astrophysicist, sa kanyang spaceship, libu-libong milya ang layo mula sa Earth. Tumawag ang kaibigan niyang si Peter, ang flight curator. Nais ng mga tao sa Earth na makipag-ugnayan sa bayani. Binati si Jacob ni Tuma, ang pinuno ng Czech Space Program. Nasa solo flight na si Jacob ng one hundred eighty-nine na araw. Sa loob ng apat na taon, may misteryosong cosmic phenomenon na tinawag na Chopra's Cloud na nakita mula sa Earth. Pinag-aaralan ang pinagmulan at komposisyon nito. Ipinadala si Jacob sa Jupiter at makakakuha siya ng mga sample na makakatulong sa pag-unawa sa mga hiwaga ng universe. Nagtanong ang kapitan at nakiramay ang isang babae dahil si Jacob ang pinakamalungkot na tao sa universe.
Ngunit tiniyak ni Jacob sa kanya na hindi ganon ang sitwasyon. Oo, siya ay five hundred milyong kilometro ang layo mula sa Earth, ngunit halos kalahati ng distansya ay nalampasan na at malapit na siyang bumalik sa Earth. Bukod pa rito, patuloy na sinusuportahan siya ng kanyang minamahal na asawang si Linka, na palaging nasa direkta niyang komunikasyon gamit ang pinakabagong quantum communication system na mas mabilis kaysa sa bilis ng liwanag. Kaya hindi naapektuhan si Jacob ng kalungkutan at pag-iisa. Sa isang commercial break sa T V, mapapansin ang masayang pagpuri ni Jacob sa mga produkto ng isang mapagbigay na sponsor. Ngunit agad namumutla ang astronauts at naging malinaw na siya ay isang pagod na tao na hindi pa nakakatulog ng matagal na panahon. Samantala, sa Earth, nagre-record si Linka ng mensahe para sa kanyang asawa, humihingi ng paumanhin dahil sa pag-iwan niya dahil hindi siya kailangan ng asawa. Pinigilan ni Curator ang pagpapadala ng file at ibinigay ito kay Tuma. Sa ship ni Jacob habang nag-aayos siya ng toilet at nagrereklamo kay Peter, napansin niya ang pagod ng astronaut at sinabihan siyang magpahinga. Nag-request si Jacob na makipag-ugnayan kay Linka dahil hindi siya sumasagot sa kanyang mga tawag. Pangako niya na alamin ang dahilan. Nagsimula nang mag-ensayo ang lalaki habang tinitingnan ni Tuma ang mensahe ng kanyang asawa. Ang babae ay tunay na nag-aalala para sa pamilya at hindi balak ipasa ang mensaheng ito kay Jacob. Sa oras na ito, nag-aayos na ng kanyang mga gamit si Linka at hindi sumasagot sa mga mensahe ng kanyang asawa. Distressed si Jacob at nagpapagaan ng loob sa mga matatamis na pagkain at sinubukang matulog habang pinapanood ang papalapit na Chopra's Cloud. Ang mga ingay mula sa sira-sirang toilet ay hindi nagpatulog sa kanya at bumangon na hindi sapat ang pahinga at lalo pang mukhang pagod. Tiningnan niya ang kanyang sarili sa salamin at biglang napansin ang kakaibang galaw sa ilalim ng kanyang balat at lumabas ang mga tentacles mula sa kanyang bibig. Natakot si Jacob at nagpumilit na tanggalin ang kung anumang nandun sa kanya at nagising. Ginagawa ni Jacob ang kanyang morning routine sa treadmill at pagkatapos nito, naghahanda siya ng mga kagamitan para sa pagkolekta ng mga sample. Ngunit kalahati ng mga kamera ng ship ay hindi gumagana at walang nakakaunawa kung bakit. Nababahala siya sa wala pang balita mula kay Linka. Isang araw bigla na lang narinig ni Jacob ang isang di kilalang boses na nag-aalok ng tulong, ngunit wala namang narinig si Peter ng kahit anong ganun.
Totoo na may posibilidad na nakuha ni Jacob ang transmisyon ng Korean mission na nagsimula pagkatapos ng Czech mission, ngunit hindi naman ito wikang Koreano. Nalaman ni Peter na pumunta si Linka sa kanyang ina kaya't magpaparamdam siya sa kanya pagbalik nito. Medyo nabawasan ang kanyang pagkabahala at nagpatuloy siya sa kanyang trabaho. Sinuri niya ang mga kahon at bigla niyang nakita ang isang malaking mabalahibo na gagamba. Isinara niya ang mga pintuan at sinabihan si Peter, ngunit sa mismong bahagi ng ship na ito, matagal nang sira ang kamera kaya't wala siyang makita. Binuksan ni Jacob ang mga pintuan, ngunit hindi nawala ang gagamba at nagumpisa pa itong makipag-usap na sinasabing hindi nito intensyon na takutin ang tao. Pagkatapos nito, naglock si Jacob sa airlock at sinabihan si Peter na gusto niyang i-decontaminate ang ship.
Nagsuot siya ng spacesuit at sinasabi ang password. Napuno ang paligid ng ng foam na pang-disinfect. Ang kulay nito ay nagpapaalala sa kanya ng isang umaga ng tag-araw sa bukid kung saan sila ni Linka naglakad. Ngunit tapos na ang paglilinis at lumalabas si Jacob mula sa airlock. Gayunpaman, hindi pa rin nawawala ang gagamba. Ipinababatid nito na hindi nasaktan ang kakaibang usok na inayos para sa kanya ng tao at nagmungkahi na tanggalin ang spacesuit. Umabot ang kamay ni Jacob sa gagamba, ngunit umiwas ito. Ito ay hindi karaniwan sa kanilang tribo kaya't mas mabuti para sa tao na hindi gawin ito. Isa rin itong manlalakbay na naaksidente na natuklasan ng Earth.
Sinuri nito ang buhay sa planeta sa loob ng thirty-one hundred fifty-eight years at natutuhan pa ang mga wika ng Earth, ngunit hindi kailanman naintindihan ang kaluluwa ng tao. At nang makilala niya si Jacob, naramdaman nito ang kanyang pagkabagot at pumunta dito. Hindi matanggap ang nangyayari. Nagtago ang astronaut sa sleeping compartment, ngunit agad siyang nagsimulang makakita at marinig ang kanyang asawa. Lumipat si Jacob sa kuwarto ng istasyon, kung saan muling nagpakita si Linka. Lumalabas na ang gagamba ay nagbibigay ng mga alaala ng tao dahil interesado ito sa mga kakaibang damdamin at nais nitong tulungan si Jacob na malampasan ang mga emosyonal na suliranin. Dahil aalis na ang kanyang kasama, sinubukan ni Jacob tanggihan ang tulong.
Ngunit hindi siya pinaniniwalaan ng gagamba. Sa kasalukuyan, si Linka ay dumating sa bahay ng kanyang ina dahil siya ay buntis at hindi pwedeng mag-isa. Malapit doon ay isang boarding house kung saan nakatira ang mga buntis na kababaihan. Nagpasya siya na manatili roon ng pansamantala. Hindi maintindihan ng kanyang ina ang kanyang desisyon dahil hindi dapat iwanan ng babae ang kanyang asawa. Sa istasyon, humiling ang gagamba sa astronaut na bigyan siya ng pagkain at binigyan niya ito ng peanut butter. Ang lasa ay nagpaalala sa kanya ng kanyang nawawalang tahanan. Sinira ng kalaban ang planeta niya at tumakas siya at naglakbay sa kalawakan ng maraming panahon.
Sa Earth, pumunta si Tuma kay Linka. Naniniwala ang babae na hindi dapat iwanan ni Linka ang kanyang asawa. Alam niya na siya ay isang kakaibang tao na kayang mabuhay mag-isa ng maraming araw. Ngunit si Linka ay buntis at nalulungkot. Sinabi ng gagamba sa astronaut na ang Chopra's Cloud ay binubuo ng mga partikula na naglalaman ng karunungan. Hindi niya masabi kung gaano katagal na ito, ngunit lahat ay may simula at katapusan, kahit ang universe. Ipinaalala ng gagamba kay Jacob ang unang pagkikita nila ni Linka kung saan inalok siya nito na palaging sundan nila ang isa't isa at pumayag siya. Hindi niya maintindihan kung bakit gumawa ng mga pangako na hindi niya kayang tuparin.
Ngunit walang sagot si Jacob. Nagtanong siya sa gagamba kung pwedeng ipagtabi ng kahit konting peanut butter at ibinabalik ng gagamba ang lata. Sa Earth, sinasabi ni Linka sa kanyang ina na bagaman mahirap palakihin ang isang anak ng mag-isa, handa siya dito at sasabihin niya sa kanyang anak na lubos niyang minahal ang kanyang ama sa unang pagkakataon, ngunit nagkamali siya. Sa istasyon, bigla na lang nagtatanong si Jacob tungkol sa pangalan ng gagamba at nagpapayo na tawagin itong Hanus. Sinabi ng kanyang ama ang tungkol sa isang haring naninirahan noong unang panahon
Na gumawa ng mga astronomikal na orasan
at ipinag-utos na bulagin siya ng hari.
Pumayag ang gagamba na tanggapin ang pangalang ito. Nagpatugtog ang astronaut ng musika mula sa opera na Mermaid at ipinaliwanag kung ano ito. Agad na ipinakita ng gagamba ang kanyang pagkikita noon sa kanyang asawa nang siya ay lumitaw sa harap niya na naka-costume. Ngunit hindi niya ito gustong maalala. Sa gabi, muli na namang nagkakaroon ng bangungot si Jacob. Ngayon tungkol sa kanyang ama na isang komunista at namatay dahil sa kanyang mga paniniwala. Ngunit pinapagaan ng gagamba ang kanyang loob at sinasabing hindi na kailangan pang mag-alala sa nakaraan dahil ang universe ay nasa tamang kalagayan nito. Nagtataka si Hanus habang pinapanood si Jacob na nag-eehersisyo at ipinaliwanag ni Jacob na kailangang gawin ito ng mga tao sa kalawakan kung hindi maaaring masira ang kanilang mga kalamnan. Hindi maintindihan ni Hanus kung bakit kailangang umalis niya sa Earth. Sa oras na to, bumisita si Tuma kay Linka. Sinusubukan ng babae na unawain ang damdamin ng asawa, ngunit ayaw nitong bumalik sa nakaraan. Sinasabi na hindi niya ipapasa ang kanyang mensahe at ang kanyang katahimikan ay nangangahulugan na sila pa din. Samantala, may natitirang forty-five hours na lang hanggang makarating sa ulap at pagkatapos nito, kumalat ang boses Linka sa istasyon. Dali-daling pumunta si Jacob sa transmitter at nakita ang mukha ng kanyang asawa sa screen. Nag-usap sila tungkol sa nakaraan at sa hinaharap nang makita ni Jacob ang isang nagliwanag na butil sa harap niya na tinatawag ni Hanus na simula. Sinubukan ni Jacob itong hulihin sa isang bote. Ngunit ang butil ay malayang dumaraan sa ibabaw. Bigla na lamang nawala ang lahat ng komunikasyon ng ship at pagkatapos nito, nagsimulang umikot ang mga butil ni Chopra sa lahat ng dako. Pinakalma ni Hanus ang loob ng tao at sinasabi na hindi siya masasaktan ng simula, kaya walang dahilan upang matakot. Ito ay isang regular na sitwasyon na hindi kayang ipaliwanag sa salita ng tao. Pagkatapos nito, nagtatanong ito kung bakit lubhang naguguluhan si Linka sa pagdating ng isang baby. Ipinaliwanag ni Jacob na nawala nila ang kanilang unang anak at hindi siya nandoon noon, pati ngayon. Ipapakita ng gagamba kay Jacob ang kanilang pag-uusap kung saan ipinangako niya na pupunta siya. Ngunit nagsinungaling siya sa kanyang asawa at hindi na ito nagtiwala sa kanya. Sa huli, nakakontak na rin ni Jacob si Peter sa quantum phone, ngunit muling binabalik ni Hanus ang mga alaala ng lalaki kung saan nag-uusap sila ng kanyang asawa tungkol sa kanyang paglalakbay. Lubos siyang tiwala na hindi na niya kailangang intindihin ang kanyang asawa. Natanto ng gagamba na sakim si Jacob at siya ang may sala sa kanyang kalungkutan, kaya nawalan na ito ng interes sa kanya at nais na umalis. Ito ay nagdulot ng isang panic attack sa astronaut na hindi na gustong mag-isa. Sinubukan ni Jacob na hawakan ang gagamba. Ngunit tinulak nito ang katawan ng lalaki sa pader at ipinaalala sa kanya na mas gusto nitong mag-usap nang hindi hinahawakan. Hinayaan ng gagamba ang tao na lumaya at lumipad sa kabila ng istasyon. Desperadong sumunod si Jacob dito at pangako na magbabago. Muli nang makita niya si Linka na nagpapanggap bilang isang naiad, siya ay lumulutang sa zero gravity at naalala ang kanyang asawa at umiyak dahil sa pagkawala. Pagkatapos nito, tinawagan niya si Peter at hinihiling na bisitahin ang babae. Pumunta ang kaibigan sa boarding house at ibinigay ang quantum phone sa kanya. Nagsalita si Jacob tungkol sa kung gaano niya kamahal ang babae at humihingi ng kapatawaran sa kanyang pagiging sakim. Ngayon ay hindi na niya maintindihan kung bakit niya pinabayaan ang pinakamahalaga sa kanya. Sinayang niya ang kanyang buhay sa mga bagay na walang kabuluhan at hindi karapat-dapat sa kanya. Agad pagkatapos ng usapan, naririnig niya muli ang boses ni Hanus na humihiling sa kanya na magpahinga dahil napagdusahan na niya ang kanyang kasalanan. Hinihiling ni Jacob na huwag siyang iwan at inamin ng gagamba na takot din ito sa pag-iisa, ngunit bigla niyang napansin na hindi gaanong komportable ang pakiramdam ng gagamba at aminado ito na bagamat nakatakas sila mula sa kalaban, masyado na itong huli. Nakuha na nila ang kanyang katawan at bigla itong yumakap sa astronaut. Matapos ang mahabang panahon, malalim na natulog si Jacob at kailangan ng gagamba na gisingin siya. Dahil may isang malaking discovery na naghihintay sa kanya, binibigyan pa nga siya nito ng isang tuyob ng mainit na kape sa kama. Pagkatapos nito, nag-prepare na ang astronaut. Kinakontak niya ang Czech Space Authority at iniulat na ang kanyang misyon ay inihandog sa lahat ng mga tao sa mundo at lalo na Pagkatapos nito, ibinababa niya ang bilis at nagsisimula ng magkolekta ng mga sample gamit ang espesyal na kagamitan.
Kay Linka.
Ngunit bigla na lamang nagkasakit ang gagamba. Iniwan ni Jacob ang kanyang gawain at sinubukan niyang tulungan ang kanyang kaibigan. Nagkaroon ng error ang kagamitan at naguutos ang Earth na kanselahin ang pagkolekta ng mga sample. Ngunit hindi naririnig ni Jacob ang anumang bagay dahil nakikita niya si Hanus sa kalawakan. Ang mga sistema ng sasakyan ay nasira isa-isa at nagutos ang control center na tapusin ang misyon at bumalik. Ngunit sinuot ni Jacob ang spacesuit, kumuha ng bomba at lumabas. Hindi maintindihan ni Peter kung ano ang nangyayari at nananawagan sa kanyang kaibigan na bumalik sa ship. Gayunpaman, ginagamit ni Jacob ang pagsabog upang abutan ang gagamba. Hinawakan niya ito at pinasalamatan ng gagamba, ngunit wala itong saysay. Sa lalong madaling panahon, kakainin na siya ng mga kalaban at habang tinitingnan ni Jacob ang kalawakan, naaalala ang araw na halos nalunod siya. Iniligtas siya ng kanyang ama noon at ngayon ay pinapatawad niya ang lahat ng kamalian ng kanyang ama at pinapatawad ang kanyang sarili. Hinatak siya ni Hanus patungo sa gitna ng ulap kung saan nagkakatipon ang lahat ng bagay, ang simula at wakas, ang pagbabago ng lahat ng panahon, ang kanyang nakaraan at hinaharap, siya, si Linka, at ang kanyang ama, bawat pangako at parusa. Ang lahat ay hindi mababago at hindi permanente, ngunit ganoon ang katotohanan ng kalikasan. Ang universe ay ganito na bago pa man lumitaw ang tao. Muling lumitaw si Lynx at kinikilala ni Jacob na ang kanilang pagkikita ay isang himala tulad ng pagkikita nila ng gagamba. Ipinasa ni Jacob sa kanyang kaibigan ang isang lata ng peanut butter na kanyang inisave para sa kanya. Pinasalamatan siya nito at humiling na pakinggan ang katahimikan. Pagkatapos nito, naglaho ito at naging milyon-milyong bahagi na kinain ng worm-like creature tulad ng sumira kanilang lahi At si Linka sa lupa biglang nakakita ng isang kumikinang na purple particle sa damo. Ang gabi ay naging araw. Si Jacob sa spacesuit ay naglalakad sa isang malinaw na ilog at sa ibabaw nito, sa isang kahoy na tadtad ng lumot na may kasuotang sirena at humihiling sa kanya na halikan siya. Ang mukha nito ang huling bagay na kanyang nakita. Kahit sa sandali lamang dahil sa oras na iyon, nakakita siya ng mga ilaw ng isang South Korean ship nagligtas kay Jacob.
Kinontak niya ang kanyang asawang si Linka, humingi ng paumanhin at umamin na kung alam na niya ang lahat ng mga bagay noon, hindi na niya iiwan at hahalikan siya ulit. Isang kamanghamanghang ngunit tila totoong pelikula, isang obra na naimpluwensyahan ng isang astronaut na kailangang maging milyon-milyong kilometro ang layo mula sa kanyang asawa at marinig ang sermon mula sa isang taga ibang planeta upang maunawaan na ang pamilya ang pinakaimportante sa kanyang buhay at tanging umaasa na magagawa niyang mabawi ang kanyang tunay na layunin.